Update muna tayo, MRT7 dito sa may SM North at Trinoma, no, ngayong araw na to. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Yung mga sumusuporta sa aking YouTube channel, thank you, thank you very much po. Ito, update tayo dito. Yan po yung sitwasyon ngayon dito. Meron silang activity. So meron silang mga bagong equipment dito guys. Ayan, kung mapapansin nyo yung kanilang mga bagong equipment dito sa lugar. Ayan. Ayan yung kanilang mga bagong equipment dito guys. Hanggang doon sa may gilid ng Trinoma. So doon meron silang mga activity. Yan guys, yan yung kasama ng MRT7 station dito. Last station yan sa pagitan ng Trinoma at ng SM North. So yun, maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa sumusubaybay sa aking YouTube channel. Thank you, thank you very much. Silakad ko kayong konti dito guys, dito sa may area na to. Yan. Yan, medyo magulo. Medyo malikot pala yung ating video ngayon. Di natin dala yung ating pangalalay sa video. Hanggang doon sa area na yun guys. Zoom lang natin konti. Ayan. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat at sumusubaybay sa ating YouTube channel. Thank you, thank you very much po sa inyong lahat. Ayan, ako po ay nagpapasalamat na lubos sa inyo, no, sa walang sawa ninyong pagsubaybay sa aking YouTube channel. Ayan, na dumadami na po tayo. Maraming maraming salamat po sa mga kababayan nating sumusubaybay sa ating YouTube channel. Thank you, thank you very much po sa inyong lahat. At sana po ay huwag kayong magsawa, no, sa aking ina-upload na video sa aking YouTube channel. Ako po ay lubos na nagpapasalamat sa inyong lahat. Dumadami na po yung ating views, no, subscriber. Ayan. Like and share. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Doon sa lugar na yan guys, meron silang activity doon. Ayan, medyo malayo tayo sa lugar. Meron mga pangilang-ilang tao dyan na gumagalaw ayun doon sa area na yun guys. So napakaganda nitong station na to dito sa may SM North, no. Ito yung pinagtagpong tatlong station ng tren, yung MRT3 at saka mrt2 at saka mrt7 dito sa lugar na to guys. Ayan. Yan, meron silang activity rito, no, meron silang ayusin siguro, kaya meron silang mga equipment dito na nakalinya. Ito meron pa mga butas dito na yan, mga poste na hindi pa, ayan, hindi pa ginagalaw guys. Yan yung mga taklob ng screen na yan. So papasok tayo doon sa may banda doon, no. Katatapos lang po ng ulan dito sa lugar na to. At yung footbridge dito guys ay binakbak na. Ayan na yung nakikita nyong bakal na yan. Binakbak na po yung footbridge. Dito naman yung mga bagong poste. Yan ang MRT7 guys dito sa lugar. Ayan yung footbridge guys, yan o, yung nakita natin yan na binakbak na. Tinanggal na yung platform. Hanggang doon yan guys, papunta doon sa may SM North. Ang karugtong niyan ay Trinoma guys, yung area na yan. So yun, maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa sumusubaybay sa ating YouTube channel. So dito na yung tawiran ng tao dito sa pinupwestuhan natin ngayon. Dito na yung tawiran, no, ng mga kababayan natin guys, galing sa SM North. Yan yung merong linyang puti. Doon naman sa linya na yan, ito yung ilalim ng footbridge na tinanggal na connector doon sa ano, SM North. So ayan guys yung area ng SM North, no, station dito ng MRT7 dito sa lugar na to guys. And meron silang mga bagong equipment na nakatambay dyan. So kararating lang nito, no, naabutan natin dito sa lugar na to. So ayan, daanan na natin, update ko na rin kayo sa lugar na to. Ito yung naging tawiran na ng tao guys dito sa lugar na to guys. Ayan yung bagong platform ng station ng MRT7, yung maliit na ano. Iikot ko kayo para makita nyo yung area. <clears throat> Iikot ko kayo. Ayan guys yung mga kababayan natin sa salubong na rito sa baba, no. Hindi na doon sa platform nagdaan, dito na sa ilalim. So meron naman tayong mga magigiting na mga security guard na nagmamando ng mga kababayan natin tumatawid dito sa pedestrian, no. Kailangan ng may mga security guard yan na nag-a-assist sa ating mga kababayan para tumawid dun sa kabilang area. So yan guys, ayan, makita niyo, pansin niyo.
Yung mga kababayan natin galing sa SM North. So dito, ito yung MRT7 station ng platform guys, hanggang doon yan sa kabila, doon sa may area na yan. Kita yung kabila naman na yun ay MRT3. Yan, yung station na yan. No, karugtong yan nung MRT2 yun sa dulo. Itong dinadaanan natin, ito yung karugtong naman ng MRT2 guys, yung dulo nito, yung merong mga heavy duty na equipment doon na kulay pink sa dulo. So papakita ko sa inyo mamaya. So ito, ayan guys, oh, yung senaryo ngayon dito. Ayan. Yan, sa tabi ng Trinoma, yung station dito ng MRT7. So ito, may mga poste pa rito guys na hindi pa na ano, yan, nakukumpuni. May mga poste na yan, napakalalaki ng poste na yan guys. So yung stairs nila kompleto na rin. Tapos may buhos na yung platform. Ayan, malaki to guys pagka naayos kasi. Eh, dito sa lugar na to, ginawa pang parking ng ibang mga sasakyan. Nandito tayo sa malalaking poste. Yan sa ilalim, yan, no. So lakad ko kayo hanggang doon sa may dulo guys, para makita nyo yung karugtong pa ng MRT7 doon sa lugar. Doon naman sa kabila ay MRT2, no, line 2 doon sa kabila guys. Doon yung maraming beam na malalaki doon sa lugar na yun. Dito guys, kuha tayo ng konting spot dito. Ayan guys, yung MRT7 station. Ayan yung lugar na yan, ayan. Yan pa lang yung inuna nila. So dito sa may mga bakanteng lote, hindi pa dinadagdagan ng poste. Yung ang ginalaw pa lang nila guys, yung sa side ng SM North yun, no, yung mga blue sack na yan guys. Yung blue yan, mga poste yan ng MRT7 yan, nakahalera hanggang dun sa may EDSA. Hanggang dun sa EDSA yan guys. Dito, sa banda naman dito sa kabilang footbridge, mapapansin natin dito yung malalaking beam, no, na ginagawa na rin ng railings dun sa taas. So lakad lang tayo dito banda guys para makita nyo. Yan, may mga poste pa na ano, nakatayo siya pero wala pang mga concrete beam na nakalagay. So tinayo pa lang nila guys dito. So, hindi natin alam kung kailan pa uumpisahan to.
Ayun, ito may mga poste pa rito guys. Ayan, ang kagaya niyan. May mga poste pa rito na malalaki na hindi pa ginagalaw, no? Pero meron mga nakaabang ng bakal. So doon sa area na yun guys, yun. Ayun yung sinasabi ko sa inyo ng line 2. Yan yung area na yan. Yan, may naglalakad na tao sa taas. Yan yung line 2 galing Muñoz yan guys. Magkarugtong yan ng MRT3, yung lugar na yan guys. So yun, maraming maraming salamat sa sumusuporta sa aking YouTube channel. So dito mayroong mga kainan, no? May mga yan, may mga paris, no? Hanggang doon. So ito na yung last station guys. Ayan. Hanggang doon sa dulo. Last station yan hanggang doon sa dulo guys. So napakaluwang nito pagka nayari. So hindi pa lang naumpisahan. Puro poste pa lang hanggang doon sa kabilang dulo. Yun yung mga taong naglalakad dyan guys. Ayan, oh, meron mga gumagawa dyan na kababayan natin para sa MRT 7. Ito naman yan, yung area na yan. Kaya maraming salamat po sa inyong lahat. Hanggang dito na lang. Bye-bye.